Ako po'y sumasaludo, ma'am, sa inyo pong hindi po sa inyo pong patuloy na pagtitiwala sa sistema sa Pilipinas. <laughs> Ma'am, bilib din ako sa inyo, ma'am. Salamat po at ang ganda po ng inyong ano, ang ganda po ng simula ng taong ito kasi nga you are starting the year with hope, ma'am. Ika nga, with hope.
Opo. Opo, maraming salamat Manong Ted at maraming salamat Ria at sa lahat po ng tagapakinig natin dito kasi po sa bandang huli wala naman tayong ibang pinanghahawakan kung hindi yung pag-asa na kaya pang magbago ng ating bansa at yung pagbabago na 'to ay magsisimula sa atin sa patuloy nating pag-iingay, sa patuloy na pakikibahagi. Pero dapat matuto na rin tayo dahil yung isa sa mga powers natin bilang mga mamamayan ay i-exercise natin yan yung nalalapit na eleksyon. So pumili po tayo ng mga maayos na kandidato para po mabawas-bawasan din naman yung mga ganitong usapin ng problemang panglipunan na kinakaharap natin. Kaya utang na loob po sa Mayo, <laughs> pumili tayo ng mga matitinong kandidato.
Opo.
Magandang umaga po at Happy New Year sa ating lahat.